Layas ka nga dito. Kanina ka pa eh, kanina ka pa. Ay, pagod. Kanina pa ako naiinis sa'yo eh. Sara mo yung pinto. Kanina pa ako naiinis talaga sa'yo eh. Hindi naman yung mga, yung mga budget nasisira na. Kahit ano-ano na lang yung pinambili. Bumili pa ng ano. Bumili pa ng sombrero, ang mahal-mahal. Dapat yung bibilhin, Binong, yung mga importanteng bagay lang. Ang hirap ng panahon ngayon, dapat budget. Eh, inis talaga. Ang hirap mag, mag ano ng pera ngayon. Dapat ano ka, realistic ka sa mga panahon ngayon. Dapat marunong kang mag-ipon. Hindi habang buhay, ano ka, may trabaho ka, hindi habang buhay, malakas ka, dapat marunong ka mag-ipon. Paano pag may emergency? Gastos ka ng gastos, puro ka gastos. Ilang beses ko na sabihin sa'yo, ano ba yan? Kanina ka pa nakakainis, kahit ano na lang yung tinuturo doon. Kaya nga ayaw ko magpasama sa'yo dun sa grocery, nasisira yung budget ko eh. Ano ba yun? Ano ba yan? Kanina pa, ano ba yan? Kanina pa ako dito nagsasalita. Parang baliw dito, ako lang mag-isa magsalita.
Sabi mo kasi isara yung pinto, tapos ngayon hindi isara.
Umiiral naman yung pagkapilosopo mo. Hmm? Layas ka nga dito. Kanina ka pa eh, kanina ka pa eh. Hmm? Kanina ka pa eh. Hmm? Layas!